Try natin kung ano yung pumasok. Uy! Hipon! Wow! Ayan. Ay. Oh! Ay! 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 Nahuli pa! <laughs> Ayan ah. Oh. Nakawala pero nahuli. Meron. Wow, dalawa. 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 Dalawa yung nahuli. Wow. Wow, dalawa. Ay! Wow, dalawa. Wow! Dalawa. Dalawa. Jackpot. Ano natin yan? Lagay. Dalawa. So, ipapamigay ko din ito. Ayan o. Ay. Kulay black yung isa. Ayan. Dalawa. So, papamigay ko din yan. <laughs> Ayan na naman o. <laughs> Ayan o. May plastic ako dito. Lagay ko sa plastic. Ala. Huwag na lang. May dala akong plastic. Hala. Ito, ito. Hala. Hala. Oh, huli ka. Hala. Oh my gosh. Dalawa. Ano? Ay. Ay. <laughs> Ayan o, dalawa. Black. Kulay black yung isa. Oh. Wala, napakaraming hipon. <laughs> Wala, meron. Oh. Napakaraming hipon. Ayan oh, tatlo na agad dito na sa tabi-tabi. Ay, apat. Ay, Diyos ko. Sana. Nawala tuloy. Wala. Ah! Hul, ay, wala, hindi nakita sa video. Ayan oh.
Ay! Ayan ah. Hipon. Uy! Ayan. Uy! Ito. <laughs> Nahawakan ko na. Ayan oh. Dami talagang hipon. Aray! Ah, ang sakit. <laughs> Ang sakit.